Ulang araw po, mga kapanganay. Narito po tayo sa area number 2. Tayo po ay maglilipat ng kabayo. Yung pong kabayo ay kadadating laang. Galing sa bundok, do sa aming kaibigan.
Yan, bagong dating po aray.
Pinangargahan po ito. Kaya po ilang buwan nang wala. Tapos hindi po niyo nakikita sa vlog. Oo.
Yan po ay kinargahan sa bundok. Oh, yan.
Kinargahan po ito ng mga gulay. Ay ngayon po atin ng ipinababa. At oo.
Gagamitin po naman.
Wala po tayong gagamitin ay pagkakarga ng mga abono. Yan.
Ah, kailan ang lipat niyan sa kabila?
Mga bukas.
Ilang araw.
Oo. Ito ay
Si Pula. <laughs>
talaga umiba po. Ano, umiba ano? Ah,
Gamit naman, yan po ay ginamit doon ay.
wala ay na
Yan po ay ginagamit pero pag po naman yan narito, once na may ibababalaan po na kalakal or pataba, bihira lang po naman.
kalakal. Ah. Yan naman na rin umikot.
Kumbaga ginagamit lang po siya ay pag kayong pag ano ng pataba, hindi ho tulad na pag siya nagpunta na sa bundok, halos araw-araw po siyang gagamitin. Oh. Ganun po ang ano ng kabayo dito. Pero yun po naman kumpleto yung pakain. Yun po ang mga train dito ng ano,
Oh, ayan. Atin pong ulahin.
iuula.
Ha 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 ha. Nandito. Ah. Ito po ay kuha na ilang buwan din, baka po may dalawa.
May ilang buwan kaya yan.
Mga dalawa.
Kinargahan po yan ng mga kamatis, repolyo.
Oo, inaot na naman.
Yan, sa bundok Banahaw po yung ginamit.
Alam mo, may nagtatanong sa akin. Nasaan na yung kuwan?
Oo. Kabayo.
Oo. Ay, hindi ko naman masabi na hindi ko na nasagot noon.
Naay na po. Sa naghahanap po. Sa kay Pula.
Yan.
Ah, balik gilas uli yan. Oh. Lago ano?
Malago dito.
Balik gila.
Malago na po uli ang tabasin dito sa ating area.
Yan ang bilis lumago ay ano.
Oo.
Ilang ano na yan? Hindi ka, ha?
Mga isang buwan kalahati na baka ito. Pero yan, tako naman kumain pa ulit.
Baka manunggab.
Ay, hindi.
Baka nagkabisyo, ano kaya?
Hindi.
<laughs> Nako pa eh. Oh. Yan yung pong mahilig sa kabayo. Oh.
May po talaga ang kabayo ay kuwan.
Malamig ay.
Malamig, kaya parang hindi rin maaligansa.
Oo.
Iba po yung kabayo pag tag-araw ay talagang
Nadamba.
nadamba-damba ay. Sa lamig po naman yan, oh.
Utol ako'y ano mo, makuha ko kalamansi.
Oh, hala, sige.
<laughs>
Manguha kalamansi.
Oo. Bali tayo po yung nandito at ako'y kukuha ng kalamansi. O tara. Yun, kapal doon sa kabilang dulo. Kaya ka hutukin yun.
Baka kaya.
Yan, dito ang kwan po ngayon, ang panahon. Yan, ang ulan. Talaga pong yan ba, riryo, ano?
Ito, ari ko Alvin, yan, ang ganda na rin anong ari. Hindi, ito violet ang bulaklak.
Yan.
Oo, kakaiba yan.
May hindi nalilipula, no?
Oo, yun na lang pala yun, pwede na yan, oh.
Ayun pala, oh.
Yung nakahilig.
At sayang, may katas pa rin yun.
Ay, maganda pare, oh.
Yan po, ang kuwan dito panahon.
Yan ang ano.
Naay po, si Kabispring, kukaro siyang kalamansi.
Yan ang ito.
Malamig.
Pagkadami na rin, na bakli na, oh.
Yan, kumusta po kayo mga kapanganay? Ah, kayo po lagi mag-iingat. Kami po naman dito ay dubling ingat din. Yan.
Dami pa rin, oh.
Yan, dami. Oh. Ah, yan po. Oh. Ay pala nalapak. Oh.
Oo nga.
Pero okay na, okay pa rin naman yan, oh. Dami. Oh, ari, oh. Bago lang panggamit na yan, oh.
Kadami. Sa samba, eh, teka daw ko, hindi ka sa sambalilo ko ilalagay. Yung damputin mo sa sambalilo ko. Nandiyan na. Tara.
Naayari ba?
Dali, dali.
Teka.
Nagi pong pampiga-piga.
Ito ay sa mga isda, ah.
Oo. Yun, doon tayo sa kabila doon, oh.
Ano, parang sinigang na sa kalamansi.
Pwede ba yung ganun?
Oo, ah.
Ah, ito na ang pinakapangasim.
Ba, di oo.
Kala ko kilikili ang pangasim.
Pwede rin.
<laughs> Oh.
<laughs> Ano, yan.
Doon, yung kal din, oh. Lakad.
Ah. Ito pala dapat ay mga kuno uli, ano.
Tabasin na uli, isang buwan. Maulan na, maulan, kal din.
Mahigit isang buwan naman.
Maulan, kaya pagkabilis lumago ng damo.
Nasaan ba sasabi mo?
Yun yung kabila, oh.
Teka, taring akin mong gusto ni alsan ko ng baging, oh. May tayo napadaan na rin lang ay, oh. Ano, laki na, oh.
Laki na, ano.
Ari pag may ilang taon na ay.
Siya nga.
Yan, po, ganito po pag kukuha, no. Basta mapadaan at may ganito. Hindi muna natin
Hindi na papalampasin.
hindi napapalampasin eh. Dumaan na ay, oh. Yan.
<laughs> Siya nga, pag nabalot ng bagin ay deadbull din.
Ayos na yan, oh. Malaking ginhawa na yan. Sa kanila. Ari ba?
Oh, yeah, hitakin mo. Ay, kapal nga pala ko, Aldwin, oh.
Oh.
Dali, dali, dali.
Yan, kapal po. Oh.
Teka. Ayun, kapal din ng hamog.
Teka, teka, teka. Yan, mga kapanganay.
Ayan.
Oh, dali, utol, oh.
Oh. Ayan, ikaw ang kumuha. Ang dami.
Ang dami.
Nahihinog na talaga, ano? Ngayon may, hindi ko alam kung magkano ang mura.
Sa bagong taon ito mabinta.
Mura ata ngayon.
Awa, hindi po namin updated sa ano yung farm gate.
Sa presyo ay. Kung ito po ay mahal, ay sa totoo lang, wala itong kulay dilaw.
<laughs>
Walang mahihinog. Gawa ng, ay mahal ay. Pag pumura, ay hindi niya po.
Nahihinugan.
Sabi ano iba ay di kahit pa paano ay sayang nga. Ay sayang nga po talagang
Naaya, kinukuha. Oh. Yan, yan, call din. Oh.
sabi
Iyukuhan pa daw konti.
kalamansi juice.
Yan, yan, yan. Oh.
Ay ako'y unga na.
Oo, oo nga, oo nga. Babae, babae pa.
Oh.
Oo.
Hindi na pati kami saan magawa nga. Kahit narito sa kalapit yung kalamansi juice.
Oo, madami ay.
Pero sabi nung iba, ito daw ay pwedeng pigain mo ah.
Napipreserve.
Oo ah. Lalagay sa rep. Pagka sa bote.
Ay, di pwede nga.
Ay, ewan ko lang.
Tara.
Hindi naman
Pwede, pwede. Are pa, oh.
tayo nasubok ah. Lansones. Ah. Ito ay natabasan ko na rin.
Yan ba mulabot ko din?
May di oo. Oh. Laki ano.
Ayos, ano. Laki na.
Yan oh. Oh, pag may tanim ay ganyan talaga oh. Eh. Yan. Maraming salamat po sa inyo. Ingat po palagi. Bye.